Tingin mo bakit ang hirap patawarin?
Kasi po parang pinatay na po niya po kami, pinabayaan niya po kami.
Hmm.
Ah, kaya naman po ako na kaya niya kami pinabayaan dahil lang para lang sa droga.
Hmm.
Yun
Nagdodroga po kasi nanay niya, eh.
Lalo pa po akong nagulat nung ako po'y bata pa, pinaparenta raw ako ng nanay ko sa Badjao.
Hmm. Hmm.
Pinapanlimos po.
Pinaparenta siya ng Badjao para yung nanghihingi, yung mga Badjao.
Ah.
Yun, pinaparentahan siya tatlong daan ang isang araw.
Tapos para kuwento po sa'kin ni mama 'pag ako yung bata daw umiiyak, rugby ang pinapasingot sa'kin para matulog.
'Pag nagugutom pinapasinghot siya ng rugby.
Diyos ko po. Mga anak niyo po pala.
Yung anak ko, yung tatay nito patay na.
Ah.
Dito rin namatay.
Ah, sorry po.
Yung nanay naman nito, nasa Maynila, may asawa na rin.
Hmm.
Hmm.
Patay na rin siguro eh.
Pero hindi po kayo ma <laughs> hindi po kayo maniniwala, hindi sila nagsuporta sa amin.
Oh. Hmm.
Sarili kong kayod, sarili kong sikap.
Sa Sabi ni kuya, patay na rin siguro yun.
Ay, ata Pinabayaan kasi siya.
Hmm, sama ng loob.
Mm, kaya pasensya na po kung makapagsalita siya, pareho rin silang dalawa pinabayaan.
Hmm.
Ito naman sa isang buwan at kalahati sa ospital ko rin ito nakuha. Ospital ng Pasay.
Hmm.
<laughs> Ang gulo ano? <laughs>
Okey. Ilang taon po si ate nung napunta sa inyo?
Isang buwan, isang buwan at kalahati.
Ay grabe. Si kuya?
Isang taon.
Isang taon naman po ta's nakita niyong yung parang malnourished ho siya.
Hmm. Para siyang ano
Dun ho parang nag-twist yung ano sabi ko, "Ba't ganun ang kwento ni nanay akala ko anak niya." Tat Kaya po pala.
<chuckles> Hindi, kasi magsinungaling man tayo, nakikita rin tayo, eh.
Hmm. Ah, tama po.
Mahirap, mahirap pero inangkin ko sila mga tunay mga anak.
Hmm.
Hindi ko sila itinuring na mga iba.
Okey, alam mo yun?
Opo. Pinagtatapat ko po sa kanila, sinong tatay nila, sino nanay nila, hindi po ako nag hindi ko inililihim sa kanila.
Ah. Hmm. Napaka-bless niyo. Kailan mo nalaman yung gano'ng kwento?
Ano po, ah, twenty-one years old.
Nung nag-debut po siya.
Di po.
Paano mo nara paano mo anong naramdaman mo nun?
Siyempre po masakit din po kasi ine-expect ko po noon is nanay ko pong tunay.
Hmm.
Tas kinalaunan din, Okey lang naman kasi nagpapasalamat ako kasi andiyan lagi si mama, sumusuporta sa amin.
Hmm.
Tas nags pumalit po nung sama ng loob sa tunay kong nanay.
Hmm.
Yun, tapos ang inaano ko pa po, lagi ko tinatanong sa tunay kong nanay kung sino talagang tatay ko kasi hindi rin po kilala.
Wala, eh, hindi niya hindi sinasabi.
Hindi po kilala.
Hindi sinasabi kung sinong tatay niya. Kaya ang ginawa ko po nung nag nag-asawa na rin ako, yung namatay pastor dito, yun na po ang pinaano ko sa kanila na siya ang tatay, siya ang tatay nila.
Na akala po niya, wala na.
Mm.
Ah, ginawa niyo po yung gano'n Nay, para hindi na lang siya
Opo. Ginawa ko po yun.
Ba't niyo naisip yung gano'n Nay?
Kasi iniisip ko iniisip ko po, aanhin ko naman po ang karangyaan na buhay kung ako lang mag-isa.
Ah.
Aanhin ko naman din yung ano na hindi ko siya hindi ko sila kasama. 'Di bale kami maghirap, at least sama-sama kami.
Hmm. Hmm.
Kasi ak- ako lang din man nagpalaki sa kanila, eh.
Hmm.
'Di ko nga po alam kung paano ko sila napalaki.
Paano umabot ngayon, parang naano ho kayo, umabot na kami sa ganito, hmm.
Hmm. Yun po.
Bago po ako mapunta talaga sa kanya, kung may pinagsisisihan man po kayo, sa tingin niyo ano po yun? Kung meron man po.
Para sa akin, hindi pa ako nagsisisi na Wala po.
Wa- wala po. Wala naman po kayong hindi, ano ko lang Nay, kung meron man, wala po.
Hindi ako nagsisisi na pinagpalit ko yung maganda't magandang trabaho ko para sa kanila kasi sila ang buhay ko, eh.
Oo, tama.
Sila na po naging buhay ko kaya hindi, wala po ako pinagsisihan.
Love yun. Ibig sabihin mahal talaga kayo ni nanay. Sabi nga, sacrifice is love. Totoo yun. Okey. So nalaman mo yung gano'n, siyempre sobrang bigat sa'yo. Ta's bumalik yung galit mo sabi mo kay ano, tunay mong ano.
Oh, sa tunay ko pong nanay.
Paano ka na-connect dun, nakausap mo na ba?
Nagsabi din po sa'kin ng totoo, kasi dati yung gan'to po ine-expect ko kasi yung opo.
Sa mama mo talaga, ah. Nung nagtapat si nanay nung twenty-one ka, dun mo din kinausap?
Oo, kinausap ko rin po.
Paano kayo nag-usap?
Ah Face to face po, eh, kasi debut ko po nun nung pupunta siya sa bahay.
Tinawagan mo siya o siya nagpunta rito? Ah. Hmm.
So, naka-set na po, set up nga po kasi ang plano plano na po
Sinet up na namin, para plano
Hmm.
namin na gano'n.
na namin na magkausap talaga sila, plano ko talaga na magkausap silang dalawa.
Tapos nag-antay po kami ng hanggang gabi, hanggang kinabukasan 'di po siya pumunta sa debut ko na yun.
Mm. Hmm.
Kaya yun, lalo pa akong nagalit.
Kasi ini ini-expect mo talaga makarating sa birthday mo.
Hindi siya eh Hindi siya hindi siya tumupad.
Ah, tapos mga ilang gaano katagal nung nagpakita talaga?
Hindi siya dumating.
After nung birthday, nung
Taon po, eh.
At taon.
Taon.
Kaya yung siguro si siyempre iniisip mo magkikita na kayo nung birthday mo eh, 'no?
Opo.
Anong sabi niya, bakit tumagal ng gano'n bago ka niya
Wala naman po siyang masabi kasi lulong din po kasi yun, eh.
Ah. So may problema din, Nay.
Hmm. Lulong din po.
Pero sinasabihan ko naman
Ang kinasasama rin po ng loob ko, bakit dalawa po kaming magkapatid, eh, yung isa kong kapatid na babae nasa Cebu po, may asawa na.
Hmm.
Sabi ko, bakit po kaming dalawa pinabayaan samantala yung ampon po niya, nag-ampon po siya na hindi niya anak, yun ang inaalagaan niya.
Hmm, ano ba 'yan, naano ako.
Nag ah, nag-asawa po kasi siya ng iba.
Oo.
Ngayon nung ano, yung anak nung lalaki dun sa ibang babae, siya ang nag-alaga.
Nabarkada rin po ako, yung simula nalaman ko po na gano'n.
Nagrebelde ka na din?
Opo.
Hmm.
Pero kahit naman po siya naging rebelde, alalay naman po ako sa kanya, pinapangaralan ko, "Anak, mali na 'yan."
Hmm.
"Opo, ma."
Paano niyo hinandle yun Nay, kasi nagrerebelde na siya nakikita niyo?
Hmm. Pero kinaya ko po, alalayan siya, hangga't sa nagbago siya.
Hmm. Ah. Natuto ka dun 'di ba, kuya?
Opo.
Pero ngayon yung sama mo ng loob, one to ten.
<chuckles> one to one hundred pa.
Hmm.
Sobra-sobra pa po. Hindi po hindi po kayang palitan ng ilang patawad po, eh.
Kasi nung nag-usap hmm, sige. Hmm.
Sabihin po natin napatawad ko, pero hindi pa po yun dun tapos, yung galit ko na yun.
Hmm.
Hindi pa po.
Sa tingin mo bakit ang hirap patawarin?
Kasi po parang pinatay na po niya po kami, pinabayaan niya po kami.
Hmm.
Ah, kaya naman po ako na kaya niya kami pinabayaan dahil lang para lang sa droga.
Hmm.
Ngayon
Nagdodroga po kasi nanay niya, eh.
Lalo pa po akong nagulat nung ako po'y bata pa, pinaparenta raw ako ng nanay ko sa Badjao.
Hmm. Hmm.
Pinapanlimos po.
Pinaparenta siya ng Badjao para yung nanghihingi, yung mga Badjao.
Ah.
Yun, pinaparentahan siya tatlong daan ang isang araw.
Tapos para kuwento po sa'kin ni mama 'pag ako yung bata daw umiiyak, rugby ang pinapasingot sa'kin para matulog.
'Pag nagugutom pinapasinghot siya ng rugby.
Diyos ko po.
Kaya
Iyon ang kuwento nung aking kaibigan kaya sinabihan ako na alin ang pipiliin mo, yung bata na walang muwang o yung kaligayahan mo.
Mm.
Sabi kako hindi ko pipiliin kaligayahan ko, yung bata, buhay kako yan, eh.
Hmm, Nay thank you, ah, dahil hindi niyo sinukuan.
Walang problema po yun. <laughs> Ang ano ng kuwento namin no'n, ah. <laughs> Gano'n po ako.
Hmm.
Okay ka lang?
Okey na po 'yun. Okey na po.
<laughs>
Ay, grabe nung nangyari pala sa'yo.
Gano'n din po nangyari sa kapatid ko, eh, pinabayaan din.
Hmm, okay, ganito. Sobrang galit mo, di ba? Ang outcome kasi niyan, yung sobrang galit mo, sa katagalan, mapapagod to. At saka ito, nasisira ka. Ikaw napapahamak.
Opo.
Ngayon, ganito ang gagawin natin. Isuko mo lahat kay God yung mga nararamdaman mo. Kung dalahin mo dito at saka dito. Para makamove on ka muna. Kasi kung mag, kung ipapako mo yung isip at puso mo sa galit, sa sama ng loob kay mama mo, hindi ka asenso, hindi ka makakapag-move on, hindi ka makakagawa ng paraan para... Ay, tingnan mo yung buhay, tingnan mo na lang to. Yung maunawaan at maintindihan mo bakit nangyayari yun at ba't bakit nangyari yun. Siguro pwedeng biktima din yung mama mo. Kasi pagka ma- may lason ka na rito, kuya, mali na palang ginagawa ng mama mo, hindi niya, hindi niya pa alam. So parehas kayo napapahamak. Napapahamak ka na, napapahamak pa siya. Ngayon, hindi ka naman doon sa puntong nagda-drugs ka, di ba? Malinis yung isip mo.
Opo.
Alam mo yung tama at mali. Siya kasi, pagka nandun na siya, ecstasy, hindi niya na alam, mali na pala. Nandun na ka sa kamunduhan eh. Ngayon, alam ko mahirap magpatawad, pero kailangan mo magpatawad. Para sa'yo din. Kasi mapapagod yung puso mo. Ako na nagsasabi. At saka, alam ko sobrang sakit eh. Parang pinatay na kayo. Madaling magsalita. Sabi mo, madaling magsalita sa'yo kasi hindi mo pinagdaanan niya, Kuya Ram, kasi kami yung nandun eh. Pero hanggang kailan ka ganun?
Siguro 'pag nakita ko na po siyang pantay na yung buhay.
Hmm, huwag naman.
Hindi, gano'n po kasi ako, eh. Sorry po.
Hmm.
Gano'n talaga yung ano ko, galit ko po talaga.
Pastor.
Hmm. Biktima sila nung ano, simula.
Hmm.
Kaya yung naka-mindset sa kanyang kaisipan ay kung ano yung kanyang dinanas, yun yung ano, ah.
Nalungkot naman ako sa sagot ni Kuya. Pero yung smile mo kanina hindi halata na ano, yung smile mo sa akin nung linapitan kita.
Hirap po kasi.
Kasi off, walang camera, linapitan ko siya. Sabi ko, kumusta? Nakangiti siya. Hmm, hindi halata na ganun yung ano mo. Pero kuya, pag-isipan mo yung sinabi ko.
Sige po.
Eh.
Mahirap yan, mapapagod yung puso mo na bi na ang hirap kung anak mo yung ganito yung dalahin, di ba, no, Pastor? No, Nay? Bit, buti, Nay, ah, sinasabi niyo bang huwag ka magtanim ng galit, gano'n?
Eh, yun nga po sinasabi ko sa kanya kasi mm.
Pero gano'n pa rin, ano?
Kasi kumbaga sa aray ko, kumbaga sa ano sa kanya, nasabihan ko siya na masama naman magtanim ka ng galit, nanay mo 'yan.
Hmm. Hmm.
Eh
Kasi po gan'to po yun, eh.
Hmm.
Binigyan ko na po siya ng isang pagkakataon na tanggapin ko po tatanggapin siya.
Tinanggap niya na, tinanggap niya na na
Tinatawag ko po siyang mama, tatawagin ko po siyang mama.
Wait lang, hmm. Hmm.
Kaso nga lang po, siya lang po talaga lumalayo sa amin.
Hmm.
So O mahirap naman pong maghab parang maghahabol ang daga sa pusa, gano'n.
Hmm.
So, kung siya lumayo na sa amin, lalayo na rin ako.
Hmm.
Nagtanim siya sa'kin ng loob, kay mama, tatanim din ako ng loob.
Sama ng loob. Ah.
Eh, yun kasi kinausap ko siya, eh, sinayang sabi ko sa kanya, "Sinayang niyo lang yung" yung isang ta isang araw na tatanggapin kita, binalewala mo pa.
Hmm.
Ngayon, masaya ka na dun sa buhay mo, sa buhay mong iyong dinadala, masaya na rin ako dito.
Hmm.
Kahit kailan 'di na kita tatanggapin bilang magulang.
Hmm.
Yun ang ano ko. Parang okey lang naman din po sa kanya, eh.
Hmm.
Hindi ko po alam kung may utak ut may utak siya o ano. Parang okey lang naman din.
Hmm. Hindi ba matagal yung pag-uusap niyo nung nag-usap kayo?
Hindi po, eh.
Parang, oh, kumusta ka? Parang ganun lang.
Yung gano'n lang.
Tapos, hmm.
Wala na.
Kung mapapanood ni mama mo to, ano yung gusto mo sabihin sa kanya?
Isa lang. Kung nasaan po siya ngayon sana masaya siya.
Hmm.
Sana maayos yung pamumuhay niya pati yung asawa niya.
Hmm.
Yun lang.
Pero nandun yung ano yun, parang nanginginig ka, ano? Ano yung nginig na yun? Galit?
Galit.
Ah. Kuya Kenneth, may tanong ka kay Kuya? Anong pakiramdam, Kuya Kenneth? Sa'yo?
Nasasaktan din ako tay.
Ang sakit eh, no?
Opo.
Kasi sa isang ama, parang ang hirap maramdaman ng isang anak yung ganito.
Hmm.
Pero gusto kong i-ano mo kuya, unawain at intindihin mo. Parang sabi nga pagka naka-drugs hindi na normal yung pag-iisip.
Oo, andun na nga po tayo.
Mm. Pero hindi mo matanggap.
Hindi ko pa rin tanggap, eh, napapatawarin.
Mm.
Ano po yun, pinauuwi na po namin siya dito, na dito ka na, sama-sama na tayo rito, wala, eh.
Oo. Dito po magsasama po kayo?
Mm.
Ayaw ayaw niya. Ayaw niya, kaya lalo siya nagagalit.
Hmm. Hmm. Ikaw, handa ka, ready ka na alagaan yung mama mo?
Hindi ko po alam sa ngayon, dati siguro.
Nung twenty-one ka, yung handa ka na na harapin siya?
Opo. Opo. Pero ngayon po siguro 'pag nakita ko siya ngayon ewan ko na lang.
Sige, sabihin mo yung gusto mo sabihin.
Ay.
Baka po lahat po ng mura matanggap po niya.
Hmm.
Katakot-takot na sumpa. Lahat po ng ginawa niya po sa ginawa niya po sa aming magkapatid.
Hmm.
Isusumbat ko po sa kanya yun.
Hmm.
Ano?
Okey, bale twenty
Sakit ng likod ko.
Twenty-seven na po ako ngayon.
Ays, ang tagal pala.
Tagal po.
twenty-one, six years na pala siyang naghintay na.
Opo.
twenty-seven years kang parang naghihintay sa ano.
Hmm.
Pero aminin mo, naghihin 'no? Parang nangangarap ka pa ring bumalik siya?
Opo.
Ah, at least alam niya.
Hmm.
Hmm.
Pero malabo na po siguro yun. May mag may magandang mundo na siya ngayon.
Kasi naano na siya sa ano ay.
Hmm.
Magandang mundo na, eh.
Ano 'to?
Nay, bakit Nay?
Yung sa
Sakit niyo po yung balakang. Balakang.
Gusto ko na po muna humiga.
Ah, sige Nay, sige Nay.
<chuckles> Pasensya na po.
Sige po Nay.
<chuckles>
I i higa na po muna kayo.
Pastor.
Sige Nay.
<laughs> Yung
Ah, ibig sabihin hindi na rin nakakatagal.
Opo.
Hmm.
Ang tagal na
So kung iaano ko, kung ihaharap ko si mama mo ngayon, hindi mo kaya? Baka lahat ng sabi mo nga, lahat ng sumpa, mura, baka masabi mo.
Mm, masabi ko po.
Okey. Um Siyempre wala akong karapatang i-judge ka.
Opo.
Wala ako sa posisyon. Hindi ko alam kung ano yung napagdaanan mo o ano man, kasi wala naman ako dito nung pinagdadaanan mo yun, eh. Ah, wala akong karapatang i-judge ka. Pero ang gusto kong iwan sa'yo mag-ano ka, magbulay-bulayan mo yung mga napag-usapan natin. Mas gusto ng ating Diyos yung nagpapatawad.
Sabi ko nga, mapapagod to. Tsaka yung isip mo. I-try mo man. I-try mong, i-try mong hawakan to. Try mong maghapon nakaganyan ka.
Nakakapagod po.
Mapapagod yan.
Opo.
Babagsak. Parang yung puso mo din. Dahan-dahan, sa katagalan, may nangyayari na pala sa puso't isip mo. Hindi mo namamalayan. Parang yung mga kinakain natin hindi maganda. Sa dami nating kinakain na, na, na may mga chemical na, sa, ta- sa haba ng panahon, may nangyayari na pala sa katawan natin, hindi pa natin alam. Okay. Kasi yung pinagdadaanan mo, ibang level. Ako na nagsasabi.
Opo.
Kaya wala pa yung mga pangarap kasi nga may gulo pa. May kailangang ayusin pa. Kailan pa aayusin? Mahirap na pag matanda ka na.
Mhm.
So, dapat magkaroon tayo ng plano, mga plano na dapat putulin ko na dito, dapat hanggang dito na lang para makausad yung buhay. Kasi kung nakapako yung isip at puso mo dyan, hindi talaga magkaano. So, ako natutuwa ako sa'yo. Napaproud din ako sa'yo. Kahit na ganun yung pinagdaanan mo, hindi ka natuluyang parang sirain yung buhay mo. Nandiyan ka pa rin kay mama, sa kapatid mo.
Opo.
Pero gusto ko tuloy-tuloy mo lang yun. Pero mas maganda, magpatawad ka na. Patawarin mo na yung mama mo. Hindi man kayo magkasama, ang mahalaga yung puso't isip mo maging magkaroon ng kapayapaan at makapag-move on ka na. Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan ngayon na may ganyan din pinagdadaanan ngayon?
Kung meron silang pinagdadaanan din na kagaya ko po.
Hmm.
Kagaya po ng sabi niyo, magpatawad din po.
Hmm.
Patawad. Tumulong bag kung may pagkakamali man din pong nagawa kagaya ko rin po, magbago din po.
Hmm.
Kasi hindi naman po lahat ng oras na okey tayo kagaya sabi niyo nga po 'di ba?
Hmm.
Pero 'tsaka 'wag na rin po maging suwail sa magulang.
Hmm, kasi napapahamak.
Maging masunod, opo.
Kasi gaya nun. Pero napakano mo pa rin, naging honest sa'yo si Lola, sinabi pinagtapat sa'yo, di ba?
Opo.
Pero sa tingin mo ilang taon yung nasayang? Yung pagpunta namin dito, actually may dala kaming ano, may ah, dala kami for pang fifteen family. Eh kaso sabi ni Pastor, twenty-five family kayo.
Mm.
So siguro, ang gagawin muna natin, Pastor, ah, makamusta muna yung iba. Tingnan natin kung ano. Uh, una at mapag-focus muna tayo sa mga ganito yung kalagayan. So mamaya, siguro tulungan mo kaming kunin yung pasalubong namin sa inyo. Nasa taas eh.
Sige po.
No? Yan, para makakuha natin.
Opo.